Guys, oh, umilaw siya guys. So gumana yung ano natin, gawa natin. So guys, welcome back to my vlog guys. So ito guys, ito yung nakaraan nating gawa na hindi natapos kasi yung mga parts nito ay nag-order pa ko sa online. Then nakabili na ako. So ito na guys yung nabili nating parts. So yun guys. Yung sira pala nung nakaraan guys is itong magnetron socket. So ito yun siya guys. Then fuse. Saka yung diode, high voltage diode. So yan guys. So ikabit na tong high voltage diode guys. Ito yung sira guys. Tatanggalin na natin to. Yan, yan yung sira. So ito yung nabili ko. So yan na guys. Nakabit na natin guys. So ito guys, nakabit ko na yung high voltage capacitor. Naikabit na siya. Yung sunod natin gagawin is ikabit na natin yung mga connection. So ito guys, na kabit natin yung connection niya. So itong fuse guys, ikabit na rin natin. Yan dito yan. So itong magnetron socket guys, ikabit lang natin to. So dito natin ikabit siya. Ayan. So ito yung socket guys. So i-compare natin siya ngayon. Ito yung sira, ito yung bagong bili. So ilagay lang natin sa X1. So i-test natin. Unahin test natin yung sira. Ito yung sira guys. So ito yung ground niya.
So may reading guys. Sa kabila o wala. So ito yung sira guys. Ito yung grounded. So ito yung bago. So body i-ground natin. Then ito walang reading. Sa kabila, kabilang terminal walang reading. So yan guys. So ito yung bagong bili na socket. So ito yung sira guys. Ihinangin na natin guys yung magnetron. So yan guys. So nahinang na natin. Then i-test natin sa tester. So i-test na natin guys yung magnetron X1. Lagay natin sa X1. Then ito, test na natin yung magnetron. Ito yung socket. So dito may reading talaga yan. So terminal ng socket tapos body ground. So walang reading guys. Okay, kabila na terminal. So walang reading. Ilagay natin sa times 1K para sigurado. Wala talaga guys. Kabilaan wala. So okay na to guys. Balik na natin yung cover. So balik natin yung magnetron guys. So ito guys, i-testing na natin yung gawa natin kung gumana ba. So ito. So ito na guys ha. Ito yung ano natin, outlet. So saksak na natin.
So yun guys, oh, umilaw siya guys. So gumana yung ano natin, gawa natin. So lagyan natin ng tubig kung umiinit ba siya. So ito na guys yung tubig. Yan oh. Yan, malamig pa siya. So ilagay na natin dito sa loob. Yeah. Then yan natin, saksak na natin. Okay. On. Ilang minuto. Mga 1 minute guys. So yun guys, yung nakita nating sira nito is yung fuse. Tapos grounded yung magnetron. Then shorted yung diode doon sa may capacitor banda. So tatlo yung nakita nating sira. So ilang minuto, ay ano natin ng 2 minutes. So nasa ano na, 1.30 seconds, 45 seconds, 57, 59, 2 minutes. Tingnan natin. Tingnan natin guys kung uminit ba siya talaga guys.
Ayun guys, oh. Mainit siya guys. So, gumana siya guys. So, mainit. So, okay guys. So, gumana yung gawa natin guys. So, thank you for watching guys. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Maraming salamat guys sa panonood.